Uh, puta, grabe. Ah, nakausli yung mga bakal, oh.
Ayaw ayusin ang sira, sisirain ang ayos.
Uy, ang haba ng metal plate dito.
Sila na nakaparada sa mga daan nakapost.
Wow naman!
Dito papuntang ano. Grabe naman yan. Ayun pa, metal plate pa. Putik, delikado yan. Lalo nag-uulan, madulas, basa. Mapapreno ka lang dyan, ha, yari ka. Dito yan, sa, sa papunta na sa Uyo, ganon, papunta ng Quirino Highway. Yan sa, dito sa may Mindanaoave, Ave, no, ang haba niya, no. Oh, ito pa, lubak pa. Ayun, oh. <laughs> Yung iba, wala nang metal plate, eh. Tinanggal na. Ayun, oh, sisirain ulit yan, oh. Ayun, ay, sisirain na <laughs> ayos. Ayun, oh, walang metal plate. Oh, ayun, oh, puti, grabe dito yung metal plate. <laughs> Magsawa ka sa metal plate. <laughs> Baka naman, oh, delikado yan kasi maulan, basa, madulas. Kaya watch out sa mga kapwa natin motorista, lalo na sa mga nakamotor, nakabisikleta. Delicate yan. Ngayon yung August thirty-one, twenty twenty-five. Yun pa, oh, metal plate pa. Sige, ayun pa, oh. Putik. Yan, oh, metal plate pa. Ano na, hindi porket ah, nakatuto kayo sa flood control ngayon, eh, yung mga kalsada, papabayaan nyo na. <laughs> Huwag naman ganon.
Ayaw ayusin ang sira, sisirain ang ayos. Sila na nakaparada sa mga daan nakapost.